Nagagalit ka ba, Jillian? Papaano papaano ba magalit ang isang Jillian? Parang ano 'to, tinatanggap mo na lang lahat? O parang kinikimkim mo na lang ba kung whatever pa ah, problema or nabu-burnout ka or something?
Well, ako po kasi kapag <chuckles> nagagalit po ako, hindi po ako loud kumbaga. Kumbaga naiiyak lang po ako. Ah, iniiyak ko po siya sa kwarto ko kasi parang, ah, ayoko po na yung galit ko ay makasakit po ng ibang tao.
Oh.
Kung 'di ba po minsan 'pag galit ka bilang tao hindi mo po alam kung ano yung masasabi mo.
Mm.
So, ako po talaga, pumunta po ako sa isang kwarto or sa C R somewhere, eh, iyak ko lang po siya.
Mm. Hindi ka naman sumisigaw? Hindi mo sinisigaw or something?
Eh, 'pag nasa kwarto ko po isisigaw ko siya, pero hindi ko po isisigaw sa isang tao.
<laughs>
Kumbaga sa sarili ko na lang po yun.
Mm.
Pero siyempre, ah, meron naman din pong boundaries, gano'n, may healthy boundaries.
Yes.
Pero, ah, actually kahit po sa mga eksena, 'yan po yung tinuturo talaga sa'kin ng acting coach ko, yung yung galit po sa eksena kasi hindi po ako vocal magalit, hindi po ako sumisigaw, gano'n.
Mm. Hindi ba natatakot na baka a- anytime bigla ka nalang sumabog at biglang nagbago ang isang Jillian, biglang naging parang ano na siya, parang iba, naging parang rebel or something?
Ayun nga po sinasabi sa akin ng mga tao lalo na po mga seniors ko na parang kapag may nararamdaman po ako, kung malungkot ako at nagagalit ako, ilabas ko po yung nararamdaman ko kasi parang ako po kasi, ah, kini-keep ko siya sa sarili ko dahil ayoko nga pong makaapekto ng ibang tao.
Mm.
Kumbaga kung malungkot po ako, eh, ayoko naman na mahawa sila sa kalungkutan ko.
Mm, mm. Mm.
So ayun, sabi nga po nila, yun po yung tip po nila sa akin. So, ewan ko po. <laughs> Sinusubukan ko po.
Ano.